Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Magandang araw mga kabrabo, ito na ang ating bagong programang tatalakay sa mga makabuluhang isyu at impormasyong napapanahon kung saan ay makakausap natin ang iba't ibang mga personalidad sa likod ng balita, mga politiko, mga artista. Dito lamang yan sa ating programang Tapatan sa Tanghalian kasama ang inyong lingkod, Nep Castillo. At ngayon ay makakausap natin walang iba kundi si Attorney Gil Valera, no? At siya po ang uh, pangunahing uh, nagsusulong nitong uh, uh, Unibersidad ng mga Katutubo at siya po ay uh, nominee din dito sa ating uh, Pinoy Ako Partylist. Magandang uh, tanghali po sa inyo, Attorney Gil Valera, sir.
Magandang tanghali sa iyo, Nep, at saka sa lahat ng mga tagapakinig ng iyong programa.
Oo, Attorney Gil, uh, napansin namin, uh, nabalitaan namin, nagkaroon kayo ng isang press conference kamakailan at yun nga ang isa sa mga tinalakay nyo doon, uh, tulad ng sinabi namin, eh, uh, kayo talaga ang nangunguna na magkaroon ng uh, eskwelahan, no? Universidad para sa mga katutubo. Pwede nyo po bang uh, i-discuss sa amin itong bagay nito, Attorney?
Opo, dahil ako nga ay isang katutubo, dahil ang lola ko ay one hundred percent na Itneg
Mm-hmm.
Mhm.
sa probinsya ng Abra, sa region ng Cordillera,
Aha.
Uh-huh.
eh napansin ko na karamihan sa aming mga katutubo ay hindi nakakahantong sa kolehiyo dahil hindi naman sila makapasok sa U P at sa, sa mga ibang state university.
Alright.
Alright.
Kaya naisipan namin na parang mabawasan ang discrimination laban sa mga katutubo dahil ang tingin nga ng karamihan ay hindi sila edukado ng kolehiyo.
Mm-hmm.
Mhm.
Eh naisipan ko na pagka naswertehan namin na mailuklok sa Kongreso, mag, mag, mag-propose kami ng isang batas na magkaroon ng Unibersidad ng Katutubong Pilipino para naman magkaroon ng tsansa yung mga mahihirap na katutubo na magkaroon ng college education. Kasi kung napapansin ninyo,
Aha.
Uh-huh.
eh bibihirang lawyer, engineer, doctor, architect, at sa, at sa mga iba pang mga professionals. Kasi nga, sa hirap ng buhay, hindi naman sila makapasok sa isang pribadong eskwela.
Mm-hmm.
Mhm.
So ngayon, yung Unibersidad ng Katutubong Pilipino, yan ang kasagutan para magkaroon na ng pagkakataon ng mga mararaming matatalinong katutubo na makapagtapos ng isang college education.
Uh, meron na po ba kayong plano, Attorney, kung ito ilalagay sa Metro Manila, Luzon, Mindanao, or sa Visayas?
Sa Mindanao po, sa Cotabato, South Cotabato, dahil meron po ako mga kliyente doon, mga tinatawag na Blaan Tribe.
Mm-mm.
At ang Blaan Tribe sa Polomolok, South Cotabato, meron silang mga six thousand hectares.
Mm, mm.
So
Mm.
Hmm.
nakahingi ako ng two hundred hectares sa mga kliyente ko para doon gagawin, itatayo ang mga sari-saring building ng Unibersidad ng Katutubong Pilipino. Kasi
Mm.
Mm.
siyempre, para maging universidad, siguro at least five colleges. May College of Engineering,
Yes.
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 College of Science, Science, College of Education, College of Commerce, at saka mga iba pang kolehiyo na kinakailangan ng ating bansa.
Mm.
Alright.
Alright, oo.
So,
So,
So
diyan po yan sa Mindanao, South Cotabato.
ah, so anong ibig sabihin nito sa Polomolok, no? Anong ibig sabihin nito? Yung mga katutubo natin sa Luzon tsaka sa Visayas, ano to, scholar sila at uh, titira sila doon malapit sa universidad para hindi ganun kagastos, ganon?
At totoo po yun. Uh, parang kinokopya ko yung konsepto ng Philippine Military Academy na kung
Oh.
Oh.
sila ay papasok, ay doon na rin sila titira. May quarter sila.
Mm.
Mm.
Pero dadagdagan ko pa kasi two hundred hectares po na magandang lupa ang pagtatayuan namin.
Mm.
Mm.
Eh, sana maging self-help yung mga scholars. Ibig sabihin, meron silang pagkakataon na magtanim ng palay,
Mm.
Mhm.
magtanim ng gulay, mag-alaga ng baka, kambing, uh, manok,
Mm.
Mm.
para self-sufficient sila sa pagkain.
Mm.
At uh, hindi na mamroblema kami na sustentuhan pa sila sa pagkain kasi siyempre mahal magpasweldo ng mga profesor,
Hmm. Yes,
Yes, yes.
mahal magpa, magpagawa ng building.
yes.
Eh,
Mm.
Mm.
pero naniniwala kami na mga kasamahan namin sa Kongreso,
Mm.
Mm.
aaprubahan nila yung propose namin na initial budget of five billion para makapagpatayo kami kaagad ng limang colleges sa Unibersidad ng Katutubong Pilipino.
Ayun. Uh, official name po nito uli, uh, Attorney Gil?
Unibersidad ng Katutubong Pilipino.
Iyon. Ah, oh. So, uh, ang isa pang maaaring itanong natin dito ay uh, uh, pagdating sa budget. Uh, meron na ba kayong naisip nito kung magkanong budget nito, Attorney Gil?
Uh, easily, kailangan namin ng five billion na budget kasi para magtayo lang ng five separate buildings for five separate colleges, siguro abutin ako ng five hundred million. Siguro ang isang building, mga ten stories na ang one, ang pagka, pagkataas,
Mm.
Mm.
para pwede kaming tumanggap ng initial students na mga three thousand students.
Oh, ulitin natin, Attorney, five billion as in B.
Opo, oh, five
Oo.
Oh.
billion. At actually, ang five billion budget ay napakaliit compared to
Napakaliit.
Napakaliit, mm.
Mm.
the confidential funds na binabudget sa sa
Ah.
Ah, ha, ha, ha.
<laughs> Oo,
lahat ng departamento.
Oo, oo.
Eh, eh, ito ay education na dapat primary concern ng ating bansa.
oo, oo. Mm,
Please
Mm.
mm.
remember na hindi umunlad ang Singapore,
Mm.
Mm.
Japan, Korea, Thailand kung hindi sila nag-prioritize ng quality education.
Correct,
Correct, correct. Oo,
So, gagayahin
correct, oo, totoo po 'yun.
totoo po yun.
natin yung mga successful experiments sa ating mga kapitbansa.
Mm, mm, mm. Ayun. Attorney, marami pa tayong pag-uusapan. Sa susunod na Sabado, ay pag-usapan uli natin ang iba pang mga isinusulong na mga advokasya nitong inyong uh, Pinoy Ako Party List, Attorney.
Opo, uh, maraming salamat sa pagkakataon at uh, you have a nice weekend, sir.
Okay. Maraming salamat po, Attorney Gil Valera. Yun po si Attorney Gil Valera ng uh, Pinoy Ako Party List at uh, tinalakay nga namin at in-explain niya ang kanilang plano sa Pinoy Ako Party List, itong Unibersidad ng Katutubong Pilipino.
Samahan si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.